Morning everyone. Yung salitang concern, di ba? Alam niyo po yung salitang concern. Napakalaking bagay yan sa pamumuhay natin. Kaya yung may concern bilang magulang, concern bilang kapatid, concern bilang asawa, concern bilang kaibigan. Matuwa tayo pag may taong may concern sa atin. Yung kumbaga, ano, ah, hindi siya nanghihimasok sa buhay mo. Bagkus, ah, concern siya sa'yo kasi ah, malapit ka sa loob niya, ganon, parang ganon. Kasi ako minsan, ano talaga eh, pagka may mali talaga, ina-admit ko may mali ako. Tsaka yung pagpapa, pagpapakumbaba, ah, ah, kahit lalaki, hindi yun ka karuwagan yung pagbaba ng pride. Siyempre, hindi naman lagi so, ah, sobrang baba ng pride kasi pangit din. Basta pagka may taong may concern sa atin, matuwa tayo kasi isa yan sa ginagamit ni Lord para ituwid tayo sa pagkakamali natin, sa mga, kumbaga, nalilihis tayo, nalilihis tayo ng landas o ng daan. Minsan di natin alam kung paano guma, guma, gumawa si Lord. Minsan, minsan di pa nga natin kakilala, yun pa yung gagamitin ni Lord para mapunta tayo sa tamang daan. Okay? Stay safe and God bless. Ingat po tayong lahat.